Okay guys, may sasagutin lang po tayong katanungan. So nakakasama ba daw makainom na mainit na tubig yung mga alaga natin? Yes po, nakakasama po one hundred percent. So sa panahon natin ngayon guys, sobrang init po. Yung tubig na nanggagaling sa main ay dumarating po dito sa ating babuyan, eh, mainit na po yung tubig. So iwasan nyo po yun guys, nakakasama po yun. Tulad nito, for example guys. So sobrang init, mainit na yung katawan ng baboy, ma-, summer pa, tapos nakakainom pa ng mainit. So isa po sa dahilan na nagkakasakit po yung alaga natin. So update tayo guys, sixty-four days old na po ito. Ah, okay na po ito, wala na naging problema. Tapos, ah, unlimited tubig na rin po ito. Yan. So ito, ito guys, example, ah, isi-share ko sa inyo about sa linya ng tubig. So ito, ah, pinaka-main ito. Pinaka-main na gripo ito, yan, labas sa ating gripo yon. Tapos, yung pinaka-main niyan ay in-off ko. <clears throat> Tingnan nyo guys. So ito po yung pinaka-main na source of water. Yan, ito naka-off po yan. Pinatay ko po, ah, in-off ko po dahil, ah, mainit na po yung lumalabas na tubig dito. So ang ginawa ko, ah, may tangke kami dyan yan, hindi naman na umiinit yung laman. So dito po ako kumuha ng tubig. Yan. So yung hose, kinabit ko lang dito. Tapos, ah, unlimited na po yan, tsaka hindi na po iinit yung tubig niyan dahil nakapundo na po sa tangke. Yan ang ginawa ko guys, yung hose lang, kinabit ko yan. Tapos doon sa inumin nila. Yan, so naka-off yung main line para hindi tumiretso yung tubig doon. So dito po yan, naka-unlimited po yun sila guys. Yan. Naka-unlimited na tubig po yan. Tapos ito, ah, update. Yan, ito na po yung nagsuka at nagtae kahapon na binigyan natin ng gamot. So unti-unti na naka-recover guys. So is, ah, isa sa mga dahilan kung bakit nagkakasakit yung mga alaga natin dahil, ah, nakakainom na mainit na tubig. So ito, unti-unti na nakaka-recover at, ah, kumakain na pa unti-unti. Pero hindi pa ganun kalakasan guys kumain. Pero ang kagandahan doon, eh, mayroon ng pagbabago kaagad, naagapan natin kaagad dahil kung hindi po natin inagapan agad yon, so isa yun sa dahilan na malugi tayo dahil kapag hindi naagapan at lumala, ah, pahirapan po sa paggamot. Ang hirap na po gamutin, ah, tapos mangangayayat at maapektuhan na po yung, ah, kalusugan nila at yun na po yung sanhi ng pagkabansot. So lo-, malulugi na tayo kapag nababansot na guys.
So, yan, uh, ito guys, yan, uh, nakalagay tayo, nagpundo tayo ng maraming tubig sa timba. Yan, dahil ito malamig kasi. Uh, kapag kasi nakadirect, eh, mainit na tubig yung, yung papaligo natin, so nakakasama. So ito kasi, uh, hindi na to iinit. So malamig yung tubig niya. So bantayan nyo guys yung mga alaga nyo na uh, hindi nakakainom ng mainit dahil promise, uh, magkakaproblema po talaga. Kaya konting paalala lang po sa mga nag-aalaga. So update guys, ito po ay sixty-four days simula pinanganak. So ito po ay laruan lang, may nagtatanong pa rin, laruan nila. Sinos, ah, nagsusundot-sundot yung uso nila dyan, tapos yan, naglalaro sila. So yun lang guys, ah, konting idea tungkol sa tubig. So ito guys, naka-unlimited na rin to dahil ah, summer po kasi. So kailangan nila yan, yan tingnan nyo guys. So takaw na takaw sa tubig. So ito, ah, hindi ko muna masyado binubusog to. Pero maya-maya ako nagbibigay. Sa nagtatanong po na feeding guide sukat sa pagpapakain. So lagi ko pong sinasabi, depende sa gamit ninyong brand. Tulad nito, yan, pre-starter. So ito kasi gamit ko. So ito yung feeding guide nila yan. Feeding guide for fatteners. So meron na guys. So sa starter po tayo. Ultra Pack, Hog Starter. So nasa eight point, ah, zero point eight to one point five kilo na po ang binibigay. Feed intake kilograms a day of pig. So ayun lang guys, konting idea. Maraming salamat. Ah, bantayan nyo po na, na makakainom na mainit na tubig yung mga alaga natin dahil ah, mag yan ang isa sa mga <laughs> rason kung bakit nalulugi tayo pag nagkasakit. So kailangan ah, nakatuon po tayo lagi. So ito na po sila guys. Yan ang takaw sa tubig ito. Yan, tingnan mo. Kain, inom. Ito yung nagtais dati guys, yung may luslos yan. Pero okay na yan. Nakita nyo kung uminom ng tubig, inom. Tapos kain. Oh, grabe kung uminom guys, di ba? Kain. Tapos inom naman. Ayun nyo guys, kung gaano katakaw sa tubig ha. Kakainom lang yan.
Oh, inom na naman. So isa sa dahilan kung bakit nagtatay lagi to kasi nga <laughs> ang takaw sa tubig. So ngayon, pinabayaan ko lang muna dahil wala, hindi, wala namang problema na, okay na siya. Tsaka ang init po talaga sa panahon ngayon. Init ng tubig na galing sa main. Kaya ginawa ko, uh, diskarte lang guys. Yan, yan diskarte ko. Pinadaan ko lang dito sa <laughs> hose galing doon. So wala kasi akong linya na nakadirekta dito, kaya sa hose, sa hose ko na pinadaan. So yun lang guys. Sana magkaroon kayo ng konting idea at makakatulong po sa inyo. Happy farming everyone and God bless.